Grabe naman yan. Humihilik-hilik pa oh. Ay, nahiya. Nawala yung... <laughs> Pabangon pa. Nahiya sa camera. <laughs> Ang dungis niya daw pag natutulog, nahilik pa. Guys, kung naririnig nyo lang po yan. Gusto po niya nagpapakamot sa tenga o kaya sa ulo. Sarap na sarap eh. Napupunta ba naman kasi siya doon? Sa sobrang pagod, nakatulog na siya. Nakataob pa yan, no? Humihilik pa talaga siya, guys. Hala, pag sinasabi ko sa camera, nawawala yung hilik, ah. <laughs>
Gusto daw niya kasi lumulobo lang yung sipon niya pinapakita.
<laughs> Di ba gumaganyan siya? <laughs> Tapos pag sinasabi ko, biglang mawawala. Yung katulad niyan. Di ba? Galing talaga ni Riela. Guys, oh. Taob pa yan. Ayaw niya ng todo. Gusto niya pacifier lang. Yan guys, oh. Pacifier. Yan. Babangon pa. Yan. Gusto niya nagpapaano siya ng tenga. Nagpapaganto guys. Papaganyan ng tenga. Kasi, makati yung tenga niya. Di ba ma? Kakatulog na si mama, oh. Pero may check muna kami. Di ba ma?
Mamaya na pag bumaliktad na siya.
Wait lang guys. Ibabaliktad lang po namin. Check. Papakita
Magigising siya.
po namin mamaya sa inyo. Pag na ano na. Di ba ma? Papakita natin sa kanya pag nabaliktad na siya. 1, 2, ay sa inyo pala. Sa kanya tuloy. Bye-bye. Ito. Yan guys. Nabaliktad na po namin siya. Check po natin mamaya. Kasi ayaw niya pong bitawan yung pacifier niya eh. Paano natin i-check? Tignan nyo guys. Ay, binita. <laughs> Tumititi pa rin sabi niya. <laughs> Pwede na ba itong ngumanga? Guys, kasi para kaming may na-check na maliit na, parang maliit na ngipin. Ganyan siya kaliit oh. Ganyan. Basta para lang siyang maliit na ngipin. Check lang namin guys. Wait lang.
Wait lang guys. <laughs> Umiiyak eh. Paano natin i-check kung umiiyak yung bata? Sige guys. Papahimbingin lang po namin yung tulog niya. Babalikan po namin kayo, di ba ma? Babalikan po namin kayo. Bye-bye. Wait. Papost ko lang. Yan guys, nagising po siya.
More. Dito ang tapat. <laughs> Ayan o.
Wala pa?
Ayan o. Ilawan mo kasi.
Oo nga.
Dalawa. <laughs> Patingin si mama sa taas. Ah. Say, hindi yung kulangot mo. <laughs> Ay, hindi na. Okay na. Sige, sige na. Sige. Sorry. Ah, ah.
Trinay po namin siya, guys.
<laughs>
<laughs> Trinay po namin siya.
Ako na magbibideo.
Kaso, nagising siya. Tapos, ano, di namin nabuksan yung camera. <laughs> Hindi namin nabuksan yung camera. Kaya tingnan nyo guys yung mukha niya ngayon. Galit siya guys. Galit siya. Kasi ang sarap-sarap daw ng tulog niya eh. Inaano daw siya eh. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan yung mukha. Tingnan mo yung mukha nakaganon oh.
Oh, sige na. Oh, patay mo na yung camera.
Wait, wait. Nga ka lang muna. Wait, lalakihan ko lang pag ganun.
Wag na, ate.
Ay, buto pala yun ng ilong. <laughs> Saan ba yun?
Wala. Wala pa sa taas. Sa baba pa lang.
<laughs> Wait, wait.
Oh, sige na.
Sige na guys.